Pagkarinig ng presyo ng sasakyan, agad ding kinabahan ang babae at biglang nagbago ang kanyang ugali. Mabilis siyang humingi ng paumanhin kay Yang Chen. "Nagkamali ako kanina, mapapatawad mo ba kami? Ganto na lang, bilang patunay ko na humihingi talaga ako ng tawad, ililibre na lang kita ng makakain." Naguguluhan naman ang lalaki sa biglaang pagbabago ng kasintahan niya kaya't nagtanong, "Zhao Yuyo, ano ang ibig mong sabihin doon?" Ngunit sinagot lang siya ng babae ng, "Gusto kong imbitahan ang senior brother ko sa isang pagkain bilang paghingi ng paumanhin. Umuwi ka na muna, ako na ang bahala rito." Pagkarinig nito, biglang nag-init ang ulo ni Jai at galit na sumigaw, "Anong senior brother? Zhao Yuyo, wala ka talagang hiya." Ngunit hindi natinag si Zhao Yuyo at matapang na sumagot, "Hindi mo ba ako narinig? Sinabi ko nang umalis ka na. Simula pagkabata, hindi ka naman nakikinig sa akin. Nakakairita ka na. Layas." Pagkatapos nun, mabilis siyang humarap kay Yang Chen na may masayang ngiti sa kanyang mukha. "Miss, dahil sinasabi mong nakababatang kapatid mo siya, pwede mo bang ilabas ang kanyang sapatos?" Malamig na tanong ni Yang Chen. Masiglang tumango si Zhao Yuyo. "Wait, gwapong ginoo. Ako na ang mag-aalis ng mabaho niyang sapatos." Agad niyang kinuha ang sapatos ng kasintahan at itinapon palabas ng sasakyan. Pagkatapos noon, kampanteng nanatili sa loob ng kotse at sinabing, "Aalis na ba tayo? Ako na ang taya sa pagkain." Ngunit biglang hinawakan ni Yang Chen ang pinto at may ngiti sa labi habang sinasabi, "Salamat sa maganda mong alok, magandang binibini." Pagkatapos ay sumakay siya sa sasakyan at seryosong sinabi, "Pasensya na, pero malabo ang aking reversing camera. Pwede mo ba itong punasan para sa akin?" Dahil sa matinding pagnanais na mapalapit kay Yang Chen, mabilis na tumango si Zhao Yuyo. "Walang problema, sandali lang, bababa ako at lilinisin ito para sa iyo." Pagkababa niya, hindi na siya nagdalawang isip at agad na nagpunas ng camera. Pero sa sandaling yumuko siya, biglang pinaandar ni Yang Chen ang sasakyan at mabilis na umalis. "Yang Chen, hintay, hindi pa ako nakakasakay. Ang bag ko, ang bag ko," sigaw ni Zhao Yuyo habang natataranta. Ngunit imbes na huminto, itinapon lang ni Yang Chen ang kanyang bag palabas ng sasakyan at nagpatuloy sa pagmamaneho. Sa sobrang inis, nanlilisik ang mata ni Zhao Yuyo habang nanginginig sa galit. Samantala, si Jai naman ay lumapit sa kanya habang malakas na tumatawa.
Ano, napahiya ka? Gusto mong sumama sa isang mayaman, pero ni hindi ka man lang niya pinansin. At sa huling sandali, ginawa mo pa akong nakababatang kapatid mo. Hindi na napigilan ni Zhao Yuyu ang kanyang sarili at bigla niyang sinampal ng malakas si Jai. Napatahimik ito, gulat sa ginawa ng kasintahan. Ngunit sa halip na magalit, nakita niya ang pagkagulo sa mukha ni Zhao Yuyu at natahimik na lang siya. Galit na sigaw sa kanya ni Zhao Yuyu na, kung hindi mo ako naiintindihan, ayos lang. Pero sarili kong boyfriend hindi ako maintindihan. Bakit ganito? Hindi mo ba alam kung gaano kahalaga ito? Naguguluhan ang lalaki matapos siyang sampalan. Hindi niya alam kung anong mali niya. Kanina, sobrang yabang mo bago sumakay sa sasakyan. Siguradong nainsulto si Yang Chen. Sa tingin mo ba, papansinin niya ako kung patuloy kang nakikisawsaw? Siyempre tatakbo siya palayo, at ikaw pa talaga ang nambabara sa akin. Galit na paliwanag ng babae. Hinawakan siya ng lalaki at sinabing, pasensya ka na, hindi kita naintindihan. Napangiwi ang babae at sinabi sa kanyang kasintahan na, kung gusto mo talaga akong patahanan, bigyan mo ng masamang review si Yang Chen. Magreklamo ka sa kumpanya nila. Agad namang kinuha ng lalaki ang kanyang telepono at nagbigay ng masamang review. Samantala, si Yang Chen naman ay nagpapalinis ng kanyang sasakyan upang matanggal ang mabahong amoy ng paa, habang pinapanood niya ang paglilinis sa kanyang sasakyan habang nainom ng kanyang milk tea, biglang makatanggap ng notification sa kanyang telepono. Nakakuha ka ng isang masamang review at reklamo. Hindi nagtagal, lumabas na din ang system lady at binati siya sa kanyang pagkakaroon ulit ng panibagong masamang review. Sambit pa nito na, ginagantimpalaan ng sistema ang host ng 32% na bahagi ng Baoqing Hotel at $5 milyon na cash, na nagiging dahilan upang siya ang maging pangalawang pinakamalaking shareholder ng kumpanya. Pakitandaan na kailangang pumunta ang host sa punong tanggapan ng Baoqing Hotel upang kunin ang kasunduan sa paglilipat ng equity. Napangiti si Yang Chen. Talagang kayamanan ang system na ito. Ang ganda ng kapalit ng mabahong paa na yon. Sa mismong sandaling iyon, nakatanggap siya ng isa pang mensahe mula kay Wang Lizin. Pumunta ka sa Baoqing Hotel bukas tanghali, room 308. Kailangan mong pumunta. Lalong natuwa si Yang Chen. Napaka-perpektong pagkakataon. Dati, wala akong balak pumunta. Pero ngayon, siguradong pupunta na ako. Pag-uwi niya sa villa, may dalawang taong nakasuot ng chef's uniform na naghihintay sa labas. Pagkababa niya ng sasakyan, tinanong niya ang mga ito, sino kayo?
Anong ginagawa niyo rito? Magalang silang bumati at sinabing, kami po ay ipinadala ni Miss Zhu Yinong. Kami po ang maghahanda ng isang engrandeng hapunan para sa inyo ngayong gabi. Sinabihan ito ni Yang Chen na kayo, dalahin niyo na ang inyong mga gamit sa pagluluto at ang mga lulutuin. Sabay pinapasok na ni Yang Chen ang mga chef dala ang kanilang mga gamit. Laking gulat ng mga ito nang makita ang kusina niya. Ang mga gamit dito ay napaka-elegante. Lahat ng pinggan ay parang antik. Isa sa mga chef ang nagkomento, "Oh, ang kutsilyong ito ay galing sa Nisek. Sabi nila, nagkakahalaga ito ng 600,000. Agad naman silang binalaan ng kanilang head chef, mag-ingat kayong lahat. Huwag kayong makabasag ng kahit ano rito. Ang mga gamit dito ay hindi ordinaryo, at kapag may nasira tayo, hindi natin kayang bayaran. Sabay malakas sinabi ng head chef sa kanyang mga tauhan na kayong lahat, mag-focus kayo at maging aktibo, naiintindihan niyo ba? Sumagot naman ang lahat ng chef na naiintindihan nila. Habang nasa may gripo ang dalawang chef, bigla silang nagbulungan. Sinabi ng isang chef, ang isang taong labis na iginagalang ni Miss Su ay tiyak na hindi pangkaraniwan. Sagot naman ng isa, ni hindi ko magawang gamitin ang gintong gripo na ito. Kung may matanggal man lang na butil ng ginto, hindi kaya ako sisihin ng amo. Pumasok si Yang Chen sa kusina at tinanong sila kung may kailangan pa silang gamit, at nangako na agad itong bibilhin kung kinakailangan. Sagot naman ng head chef ng may pag-aalangan, wala kaming kailangan. Ang kusina ni Yang Chen ay mas komplito pa kaysa sa isang 5-star restaurant. Paano pa tayo magkukulang? Dagdag pa ng head chef, maaari kayong maghintay sa dining room. Kapag handa na ang pagkain, agad naming ihahain ito. Nagpasalamat si Yang Chen at lumabas sandali upang maghintay. Sa mga sandaling iyon, may kumatok sa pinto. Binuksan ito ni Yang Chen at nakita sina Zhu Yinong at ang katulong. Malugod niya silang tinanggap ang dalawa, Miss Zhu, Aunt Lan, maligayang pagdating sa aking munting tahanan. Dahil sa inyong presensya, lalo itong naging maringal. Sa magalang na tugon ni Zhu Yinong, Mr. Yang, ikinagagalak namin na makasama ka sa hapunan. Pagkatapos noon, inanyayahan niya silang pumasok sa bahay. Akala niya ay ang katulong lang ang darating upang maghanda ng simpleng hapunan, ngunit hindi niya inaasahan na magiging ganoon kamaalalahanan si Zhu Yinong at magdadala pa ng mga chef. Ipinaliwanag ni Zhu Yinong, sila ay mga chef mula sa aking hotel. Pansamantala ko lamang silang hiniram, kaya huwag mo nang alalahanin. Madalas silang nagluluto para sa akin. Tumingin-tingin si Zhu Yinong sa paligid ng bahay ni Yang Chen.
Kung lahat ng ito ay orihinal na sining, bawat painting at kaligrapya ay maaaring nagkakahalaga ng daan-daang libong dolyar. Ang isang taong may ganitong klase ng luho, mahirap isipin kung ano ang kanyang tunay na pinagmulan. Sa hapagkainan, habang nakahain na ang pagkain, nilagyan ni Yang Chen ng alak ang baso ni Zhu Yinong. Sabay sinabihan ni Yang Chen si Miss Zhu na umupo na ito. Habang umuupo si Zhu Yinong, tinanong niya si Yang Chen, ano ba ang madalas mong kainin? Sana ay pasok sa panlasa mo ang mga pagkaing ito. Sa takot na pagtawanan siya ni Zhu Yinong, tapat niyang sinabi, mula pagkabata, hindi ako naging pihikan sa pagkain. Simula nang pumasok ako sa unibersidad, ito na ang pinakamasarap na pagkain na natikman ko. Sinusuri ni Zhu Yinong ang kilos ni Yang Chen. Tila isa ka talagang misteryosong taong nagmula sa isang prominenteng pamilya. Noon, tiyak na marangya ang iyong pamumuhay, ngunit ngayong nagtatrabaho ka na, parang hindi mo na gaanong iniintindi ang pagkain. Nagsimula silang mag-usap tungkol sa mga sasakyan. Ano bang klase ng sasakyan ang gusto mo? Sa antas mo, tiyak na nagmamaneho ka ng isang supercar, tanong ni Zhu Yinong. Sumagot naman si Yang Shen, talagang gusto ko ang mga supercar, ngunit sa kasalukuyan, hindi ko pa maaaring imaneho ang isa. Kailangan kong maghintay pa. Iba ang naging interpretasyon ni Zhu Yinong sa sagot ni Yang Chen. Inakala niyang ito ay isang katulad ng sa mga nobela, isang lalaking pangunahing tauhan na nagtatrabaho sa labas ng kanilang pamilya, at sa loob ng 3 taon ay babalik upang kunin ang kanilang yaman. Nag-alok si Zhu Yinong na tikman ni Yang Chen ang ilang putahe mula sa kanyang mga chef. Pagkatapos tikman, sinabi ni Yang Chen, malutong sa labas, malambot sa loob, talagang napakasarap. Makalipas ang isang oras, naubos na nila ang lahat ng pagkain. Tumayo sila, habang sinimulan naman ng mga chef ang pagliligpit sa hapagkainan. Zhu Yinong ang nagmungkahi, dahil nabusog tayo, maglakad-lakad tayo upang matunawan. Sumang-ayon si Yang Shen, kaya sabay silang lumabas upang maglakad-lakad. Masaya silang nag-uusap nang biglang may lumapit sa kanila, si Zhang Hengji. Dapat sana ay dumating ito sakay ng sasakyan, ngunit hindi inaasahang naglalakad ito kasama ang maraming tauhan, at lahat sila ay may dalang armas. Itinuro ito ni Zhu Yinong at nagtanong, sino sila? Hindi alam ni Zhang Hengji kung sino talaga si Yang Chen. Mayabang nitong sinabi, ang dalagang ito ay sadyang kaakit-akit. Ipinagyabang pa niya ang kanyang ama, ako ang anak ni Zhang Yao, ang chairman ng Yao Group.
May personal akong alitan kay Yang Chen na kailangang lutisin ngayong gabi. Hindi kita isasama rito. Kaya mas mabuti pang lumayo ka na upang hindi ka madamay. Tinitigan ni Zhu Yinong si Zhang Hengji at napaisip, napakayabang ng lalaking ito. Hindi man lang siya marunong kumilatis ng tao. Hindi niya alam na ang kaharap niya ay isang batang Panginoon mula sa isang misteryosong pamilya. Ito na ang pagkakataon ko upang gumawa ng magandang impresyon kay Yang Chen. Bigla niyang itinaas ang kanyang boses at sinabing, lumayo kayong lahat at huwag kayong manggulo sa paglalakad namin ni Yang Chen. Itinapat ni Zhang Hengji ang hawak niyang baseball bat kay Zhu Yinong bilang pagbabanta. Dahil maganda ka, ayokong saktan ka. Pero huwag mo akong pilitin, baka pati ikaw ay madamay. Agad namang tumayo si Yang Chen sa harapan ni Zhu Yinong at hinarap si Zhang Hengji. Sinira niya ang sasakyan ko, pero hindi ko siya hinahanap. Napaka-arrogant mo, puro ka nalang pagyayabang tungkol sa iyong ama na chairman ng Yahoo Group. Kung mabangkarote ang kumpanya ninyo, ano pang maipagmamalaki mo? Nagpanteng ang tenga ni Zhang Hengji. Sino ka para isumpa ang pamilya ko ng pagbagsak? Galit niyang iniutos sa kanyang mga tauhan, hulihin niyo siya at bugbugin siya, kailangan niyang magbayad para sa kanyang ginawa. Pagkarinig ng utos ni Zhang Hengji, agad namang sumugod ang kanyang mga tauhan. Ngunit hindi man lang kinabahan si Yang Chen, kakatapos lang niyang magising sa kanyang Super Saiyan powers, ay, mali, sa kanyang bagong natutunang super strength. Bukod pa roon, mas lalo pang lumakas ang kanyang katawan, at ayon sa sistema, siya na ngayon ang Earth Champion. Dahil dito, wala siyang kinatatakutan. Sa loob lamang ng ilang segundo, naitabla niya ang lahat ng tauhan ni Zhang Hengji. Nakita ni Zhu Yinong ang pangyayari at hindi napigil ang mapahanga. Hindi lang pala siya gwapo, magaling din sa martial arts, at mayaman pa. Bulong niya sa sarili. Dahil sa pagkatalo ng kanyang mga tauhan, nagsimulang manginig sa takot si Zhang Hengji. Huwag kang lumapit sa akin. Kapag may ginawa ka sa akin, hindi ka patatawarin ng tatay ko. Pananakot niya kay Yang Chen. Akala niya ay matatakot si Yang Chen, ngunit sa halip, sinuntok siya nito sa panga. Napahawak si Zhang Hengji sa kanyang mukha at napasigaw, kahit ang tatay ko, hindi pa ako sinasaktan. Ngayon, ikaw ang nang-ahas. Patay ka na, walang makakapagligtas sa'yo. Ngunit ngumisi lang si Yang Chen at tinanong si Zhang Hengji kung talaga ba. Sabay hindi na siya nag-alinlangan pa, sinampal niya si Zhang Hengji ng paulit-ulit hanggang sa mamaga ang mukha nito.
Ilang saglit pa, nagsimula nang manginig si Zhang Hengji at itinaas ang kanyang mga kamay, nagmamakaawa, "Tama na. Alam kong mali ako, huwag mo na akong saktan." Dahil dito, sinabi ni Yang Shen, "Lumayas ka. Huwag na kitang makikitang muli." Agad namang tumakbo si Zhang Hengji palayo, tinulungan ng kanyang mga tauhan. Habang pinagmamasdan ni Zhu Yinong si Yang Chen, lalong bumilib ito. Hindi ko inaasahan na ganito siya kagaling. Gwapo na, malakas pa. Bigla siyang nagtanong, "Sino ang nagturo sa'yo ng martial arts? Gusto ko rin siyang makilala." Siyempre, hindi maaaring sabihin ni Yang Chen na ang kanyang kakayahan ay regalo mula sa sistema. Kaya sagot niya, "Matagal ko nang hindi nakikita ang aking guro. Matapos akong utusang maglakbay, hindi ko na siya muling nakita." Lalong napahanga si Zhu Yinong. Mukhang isa kang misteryosong anak ng isang makapangyarihang pamilya. Bulong niya sa sarili. Kung ganoon, siguro'y kaya mong sirain ang Yao Group kapag bumalik ka na sa inyong pamilya. Ngunit nilagay lang ni Yang Chen ang kanyang kamay sa kanyang baba, at sinabi kay Zhu Yinong na sa ngayon, wala pa akong magagawa sa kanila, pero naniniwala ako na kaya ko silang i-handle sa susunod. Ang ibig niyang sabihin ay kasalukuyan pa siyang sumasailalim sa pagsubok ng kanyang pamilya. Hangga't hindi niya natatapos ito, hindi pa niya maaaring gamitin ang impluwensya ng kanyang pamilya upang pabagsakin ang Yao Group. Mukhang ito na ang pagkakataon ko para tulungan siya, naisip ni Zhu Yinong. Masayang sumagot si Miss Zhu kay Yang Chen, "Mr. Yang, ngayong magkaibigan na tayo, baka matulungan kitang ayusin ang Yao Group. Isipin mo na lang na regalo ko ito sa'yo. Ano sa tingin mo?" Masaya namang tumugon si Yang Chen, "Okay, salamat, Miss Zhu. Masisiguro kong hindi magtatagal at mababayaran kita sa pagtulong mo sa akin ngayon." Natatawang itinaas ni Miss Zhu ang kanyang kamay at sinabing, "Mr. Yang, hindi mo kailangang gawin yan. Dahil magkaibigan tayo, masaya akong gawin ito para sa'yo. Hindi magtatagal, makikita mo na sa balita ang pagbagsak ng Yao Group. Natawa si Yang Chen at sinabi kay Miss Zhu, "Sige. Kakabili ko lang ng 32% share sa Baoqing Restaurant. Kung libre ka bukas, gusto kitang imbitahan para mag-lunch doon." Mahinang sumang-ayon si Miss Zhu, "Sige, makikisabay ako sa'yo bukas ng tanghali para sa lunch. Medyo gabi na rin, mas mabuti pang umuwi ka na at magpahinga."
Sa ilang saglit, nakauwi na si Miss Zhu, at sinalubong siya ng kanyang katulong na inihanda na ang kanyang tsinelas. Tinanong siya ni Aunt Lan, "Kumusta ang pakikitungo mo kay Mr. Yang?" Sumagot si Miss Zhu, "Masasabi kong galing siya sa isang sinaunang pamilya ng martial artists. Alam mo bang natalo niya ang 12 lalaki sa loob lang ng isang minuto?" Dagdag pa niya, "Ipag-utos mo na hanapin ang mga baho ng Yao Group pati na rin ang mga nagpopondo sa kanila. Kailangang mabankrupt sila sa lalong madaling panahon." Nagulat si Aunt Lan sa narinig pero agad rin itong sumunod sa utos ng kanyang young miss. Kinabukasan, sa Baoqing Restaurant. Sinabihan ni Zhang Jingkun si Wang Lizin, "Tinawagan mo na ba si Yang Chen? Lahat ng kaklase mo nandito na, siya na lang ang wala." Sumagot si Wang Lizin, "Nag-text na ako sa kanya ng maraming beses, pero hindi siya sumasagot. Ni hindi niya sinasagot ang tawag ko." Napangiwi si Zhang Jingkun at sinabing, "Hindi ako magbabayad kung hindi dumating si Yang Chen. Hayaan mo na lang na hati-hatiin ng mga kaklase mo ang bayad." Nagulat si Wang Lizin, "Ano? Mapapahiya ako kung bigla mo na lang babawiin ang sinabi mo." Sa isang iglap, dumating ang dalawa nilang kaklase. Tinanong ng isang babae si Wang Lizin, "Ano bang nangyayari dito?" Sumingit din ang isang lalaki, "Nag-away ba kayo?" Kinakabahan si Wang Lizin at itinuro si Zhang Jingkun habang sinasabi, "Sabi niya ililibre kayo ng lunch, pero hindi dumating si Yang Chen. Kami, may lakad kami, kaya aalis na kami." Ngunit nagalit si Four Eyes at sinabing, "Wang Lizin, huwag mo kaming lokohin. Kayo ang nagyaya sa amin para mag-lunch, tapos bigla na lang kayong aalis. Niloloko niyo ba kami?" Sumingit ang babaeng may pulang buhok at sinabing, "Walang pumilit sa inyo na mag-imbita. Dahil kayo ang nagyaya, panindigan niyo ang sinabi niyo. Huwag kayong magtangka ng kung ano, hindi kami tanga." Dahil dito, tuluyan ng kinabahan si Wang Lizin at hindi makasagot. Sa sobrang inis, mabilis siyang humarap kay Zhang Jingkun at pinaghahampas ito. "Kasalanan mo lahat to. Ako na ngayon ang sinisisi nila." Napapa-aray na lang si Zhang Jingkun sa sakit habang patuloy siyang hinahampas ni Wang Lizin.
I got so much motherfucking design on right now.